May nagtanong po sa akin, uh, bakit daw ba marami ang nangungutang ngayon sa Tao sa Tao at sa mga online apps, no? Uh, well, bago ko sagutin yan, no, uh, ito pong aking uh, mga kasagutan is base po sa aking uh, experience at sa aking opinion, ano? Uh, ngayon, uh, balik po tayo dun sa tanong. Um, well, ang ano ko dyan, ang idea ko dyan is because most probably po is uh, may mga utang na rin sila sa ibang lending, no? At uh, nag-try na silang mangutang ulit, hindi na sila mapautang, baka kasi uh, hindi sila makabayad dun sa iba, may delinquent na, may past due na sila, o ano, hindi ko alam, spekulasyon lang to kasi uh, kagaya ho nung sinabi ko ng mga nakaraang video, kung yung lending or bangko or financing na hiniraman ng isang tao ay uh, reporting entity ng C I C, well, definitely nakikita yon ng ibang lending na uh, hihiraman, no? So kung uh, nanghiram, nanghihiram ngayon siya ulit sa isa na naman lending, at kung yun ay accessing uh, entity, makikita na may utang pa siya. Tapos kung hindi pa maganda pagbabayad niya, well, definitely lalo na hindi siya makakautang na naman, no? At uh, isang dahilan yon, marami na siyang utang. Pangalawa, aminin natin tayo mga Pilipino, napakahilig natin sa mga instant, no? Gusto natin, ayaw natin nung maraming hinihinging requirements, ayaw natin nung uh, uh, matagal na proseso. Gusto natin, pag hiningi natin, ayan na agad, no? So isa yon, no? Kaya marami rin na na nanghihiram sa mga online apps, no? At uh, kalimitan talagang hindi binabasa yung ano, yung hindi man lang gumagawa ng kanilang uh, due diligence na reviewin man lang yung online lending, no? So mapapahamak ka talaga pagka ganun, no? Kasi ang pangungutang ho, gaya lagi ko sinasabi, obligasyon po yan. Hindi po yan basta-basta. Ano po? Ngayon, ganun din po yan sa mga pag nangungutang po sa tao sa tao. Eh, kasi nga, kaibigan or kakilala, eh, baka sakali manghihiram. Ito namang kakilala, hindi alam, marami na palang utang, baon na. Uh, hindi man lang gagawa ng uh, kanyang uh, sariling pagsasaliksik o pag-iimbestiga na alamin, no? Kahit papaano kung bakit uh, sa yun, sa, sa kanya nangungutang, di ba?
Uh, kasi kaya, kaya ito sasabihin ko, no, um, kasi ang daming nagko-comment talaga sa akin na um, wala daw batas na pinoprotektahan ang mga nagpapautang. Meron po, no? Marami po tayong batas na nagpoprotekta sa mga nagpapautang. Kaya lang ho, ang mabigat ho kasi dun sa mga nagpapautang is yung tiwala, no? Huwag ho nating isisi sa batas yan. May batas ho eh. No? Tsaka yung kung paano nyo, paano kayo magpa-, kasi una, magsisimula yan kung paano nyo pinautang. Pangalawa, paano ho ba kayo mangolekta? Okay. Paano ho kayo nagpautang? Eh, ginawa nyo ho ba yung, baga, nanghingi man lang ba kayo ng kapirasong uh, papeles tungkol sa kanya? Nagtanong ho ba kayo sa brief history niya? Kung hindi nyo ginawa yun, eh definitely doon pa lang sira na kayo. Paano nyo ho sisingilin yan? Di ba ang paniningil ho kasi, o ano yan, bago dumating yung due date, kamustahin mo, o due date mo bukas. Dapat na babayaran mo. Di ba? Yung mga ganon. Uh, tapos pagka talaga hindi nakikipag-usap, padala nyo na kagad ng demand letter. Huwag nyo nang palakihin. Doon pa lang, pag pagyan nyo na kagad ng demand letter. No? Pagka hindi tumupad, pabarangay nyo, kung kabarangay nyo, kung lugar nyo, pabarangay nyo agad. Bakit kailangan gawin to? Kasi, um, unang-una, dinidisiplina nyo yung nangutang sa inyo. No? Na hindi po pwede na porkit kaibigan kakakilala ka, eh ganun-ganun na lang. No? Kasi kayo rin ang gagawa sa sarili niyo niyan. Kung, kung gusto niyo mapahamak yung sarili niyo, eh huwag niyo siyang hayaan niyo. Sasabihin niyo na, oh, ano lang, kasi matigas ang mukha, ganito, ganyan. Kaya sa inyo nanghiram yan eh. Kasi turing sa inyo kaibigan. Ang tingin niya, hindi niyo, hindi kayo, hindi kayo mababarag. Hindi niyo siya sisingilin ng ano, di ba? Uh, yun ang masakit doon. Bitter truth ho yan. Pero meron ho, napakarami ng batas. Kaya nga ho, binigyan tayo ng batas na at binigyan tayo ng karapatan na idemanda yung ano, yung nangutang. Eh. Di po ba? Pag hindi nakabayad. Pero, ang, kagaya ho ng sinasabi ko, may karapatan ho lahat ng tao. No? So, hindi, wala ho tayong karapatan na ipahiya yan kahit sa anong pamamaraan, no? Sa personal man yan o sa uh, online, no? Kaya ho, ano, kayo kung magpapautang, eh, pag-isipan niyo po maigi, hindi ho yan basta-basta pinapasok. Ano po, isipin niyo po muna, bakit, bakit sa akin nangungutang to? Eh, marami namang lending dyan, maraming financing, maraming bangko. So, dun pa lang magduda na kayo.
Di po ba? Kasi kagaya nga ano sinasabi ko, napakadali yung mangutang ngayon sa mga O L A. Diba? Yun naman no talaga gusto nila, magkautang kayo sa kanila. Diba? Yun ho ang ano nila, kasi mabilisan talaga. Kaya ho natatag ang O L A, no? Mga yan is ano, uh, para sa mabilisang pangungutang. Ngayon, ang mabigat, hindi ho tama yung kanilang paniningil na ginagawa. No, ito yung sa O L A ha. O L A po ito ha. Hindi ho lahat ng online na inuutangan eh O L A. Hindi po. Kasi may mga bangko ho na online din eh. May mga financing din ho na, na online. Tsaka may mga lending din po na online, no? Ito sinasabi ko na O L A is yung mga online lending apps. Gumagamit po ito ng application na kinukuha ho on lahat ng information ninyo. Na kayo naman no, eh, gustong-gusto nyong ibigay, willing kayong magbigay. Biruin mo kailangan, kasi siyempre para kayo makapagtuloy ng application sa o sa mga online apps na yan, bibigyan nyo sila ng permission sa inyong camera, sa picture nyo, sa videos nyo, sa location nyo, tsaka sa contacts. Yun ang pinakamabigat. O, diba? Uh, yun yung nagiging dahilan kaya ano, kaya kayo na napapahamak. Kasi mabilisan ang gusto ninyo. Bigay lang, kasi kayo na rin ang nagbigay ng access eh. Hindi nyo naman binigyan ng access yan, eh, hindi naman kayo magkakaganyan. Diba? So, sa akin, no, yun ang nakikita ko, no? Um, kaya dumadami ang mga nangungutang sa tao sa tao, tsaka yung sa, sa O L A, eh. Unang-una, malamang yan, marami ng utang yan. Pangalawa, gusto mabilisan. Ayan. Pangatlo, sabi, kaibigan ko naman to, hindi ako ano nito. Okay lang sa kanya, may pera naman siya. Malihong ano yun, malihong, uh, maling, uh, malihong mindset yun na eh, kaibigan ko naman, kakilala ko. May pera naman yun. So, okay lang sa kanya na ano. Hindi yung tama yun. Pag nangutang kayo, kailangan yan, bayaran nyo. Ngayon, sa inyo naman po ng mga nagpapautang, no? Uh, gumawa ho kayo ng sarili niyo due diligence, no? Kahit ho yan, kakilala nyo pa, no? Kahit kapitbahay nyo yan, eh, hingan nyo ho ng kahit papaano ng dokumento, no? At yung dokumento, eh, i-check, i-check nyo maigi. Baka mamaya naman ho kasi, binigyan nga ho kayo ng I D, eh, ang address is sa probinsya niya, probinsya niya pa. Oh. Di po ba? Eh, sa, pero yung kapitbahay nyo na yun, twenty years yun ang kakilala, dyan naman nakatira sa, sa, ano, sa tabi niyo. Sabi sabihin, hindi siya nagbago ng address. Paano nyo ngayon nahagilapin niya?
Di po ba? Oh, eh, ganun ho ang pag-check, no? Uh, tsaka i-put in, in writing nyo po yung lahat po ng magiging uh, usapan ninyo, no? Para po legal, no? At least hindi man siya magbayad, eh, meron kayong pupuntahan, meron kayong fallback na makakapagdemanda ho kayo. I hope nakatulong po itong video na to, no? At uh, nasagot ko po yung uh, katanungan na yun. Maraming maraming salamat po sa inyong pag uh, panonood at pagsuporta po sa aking mga videos, no? Sa ngayon po, yun lang.